I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Samantala, tamad na tamad si Jessie na bumaba ng kanyang kotse. Kararating lamang niya ng mansyon, ilang segundo rin siyang nag-isip-isip at naupo lamang sa loob niyon. Napansin niyang dumating na ang kotse ni Jerome, kaya naman naisip niyang nasa loob na ang isa niyang kapatid. Sila lamang dalawa ni Jerome kasama ang mga kasambahay nila sa malaking mansyon. Kaya naman napabuntong hininga na lamang si Jessie tsaka bumaba na ng kotse. Habang sa kabilang dako naman ay binuksan ni Kelly lahat ng drawers ay wala pa rin nakikita sa mga gamit at cabinet ni Jessie. Hanggang sa nahagip ng mata niya ang isang tape na may nakasulat na Three Bloods. Kaya naman napakunot noo ang babae at biglang may malamig na hangin ang bumulong sa kanya na kunin niya iyon, kaya naman mabilis iyon itinago ni Kelly. Bakit hindi mo hinarap si Ate Jessie, kuya? Ani ng katorse anyos na batang babae na nakaupo sa wheelchair nito habang tumutugtog ng violin. Napatigil lamang ito nang maramdaman nitong bumukas ang pinto ng kwarto at may pumasok. Kaagad nakilala ng dalaga ang pabango ng kuya nito kaya alam nitong si Tide ang pumasok. Nasa kusina ito kanina nang dumating si Jessie at hinahanap nga nito ang binata. Subalit ang kasambahay ang sumagot at sinabi nitong wala roon ang binata dahil iyon ang pinag-utos ni Tide na huwag sabihin na nasa loob ito. Isang beses lang dinala ni Tide si Jessie sa bahay ng magulang upang makita nito ang nakakabatang kapatid dahil madalas itong ikwento ng binata. Kaya naman, hiniling ng dalaga na gusto nitong makilala at makita ang nakakabatang kapatid ni Tide. Naguguluhan ako, Chlorine. Hindi ko alam kung bakit sobrang kakaiba ang pakiramdam ko kapag nandyan siya, kapag kasama ko siya at nahahawakan. Naisip kong iwasan muna siya para mawala itong hindi normal na pakiramdam ko. Sagot ni Tide sa kapatid, tsaka naupo sa tabi nito. Kahit bulag ang dalaga ay alam nitong malungkot ang mukha ng kuya nito kaya naman nilapag nito sa katabing kama ang hawak na violin at hinanap ng mga kamay nito ang mukha ng Kuya Tide niya tsaka hinaplos iyon. Kuya, malungkot ka. Um, baka mahal mo na si Ate Jessie, kuya. At sa tingin ko, magiging masaya ka kapag pinalaya at hinayaan mo ang sarili mong magmahal. Yan kasi ang nagpapabigat sa loob mo eh. Masyado mong iniipon yung mga negative, sakit at yung mga salitang hindi mo ginagawa at hinahayaan mo lang na itago dyan sa loob mo. Makahulugang sagot ng kapatid kaya naman napatingin dito si Tide. Kung ano-ano nalalaman mo, Chlorine, hindi mo pa nga nararanasan ang mga yan. Saan mo natutunan ang mga ganyang salita?
Saad ni Tide sa kapatid. Bulag lang ako kuya, mata ko lang ang may diferensya, hindi ang pandinig ko. Sa mga salita mo pa lang alam ko na. Ang sagot, tama ang kapatid mo San, you are in love. Naku anak, aminin mo na yan sa kanya. Mas gagaan ang loob at sarili mo kapag nailabas mo lahat yang nakatago sa loob mo. At isa pa anak, unang kita ko pa lang kay Jessie, sobrang gaan na kaagad ng loob ko sa kanya. Ramdam kong may dinadala rin siyang napakalaking problema na hindi niya rin mailabas at masabi. But still I like her. Ani ng ina nilang kakapasok lamang, dala-dala ang bagong hiwang mansanas at orange at isang basong gatas. See, kahit si Mami alam rin. Hindi mo lang kasi maamin sa sarili mo kuya na ang babaero kong kuya ay tuluyan ang nahulog. Thanks to Ate Jessie. Ani ni Chlorine. Hays, pinagtutulungan niyo ako. Makaalis na nga. Sige bunso, good night. Napipikong saad ni Tide at tumayo tsaka hinagkan sa noo ang kapatid. Inlababo si kuya. Inlababo ang kuya ko. Ayi! Inlababo si kuya. Sige kuya kong inlababo, good night. Sagot ng kapatid na may panunukso pa. Hay, ikaw talaga. Mami, pagsabihan niyo yan ah. Ang daming nalalaman. Sige ma'am, good night. Balik na ako sa kwarto ko. Saad ni Tide at hinagkan naman sa pisngi ang ina. Pagkatapos ay ginulo niya ang buhok ng kapatid. Nang makabalik na sa kwarto si Tide, ay pabagsak siyang nahiga sa kanyang kama. Napatitig siya sa taas at ilang sandaling napaisip. Mahal ko na nga ba si Jessie? Siya lang ang nakakapagpagising sa antukin kong alaga. Kapag wala siya, pakiramdam ko, hindi ako normal. Damn, I knew it. I love her and I need her. Ani ng isip at kalooban ng binata. Pagkatapos ay mabilis siyang bumangon at halong tumakbo na siya at talunin niya ang mataas na hagdan nila. Hanggang sa namalayan na lamang ni Tide ang kanyang sarili na mabilis niyang minamaneho ang kanyang kotse papunta sa mansyon ng mga Sandoval. Samantala, nanlaki ang mga mata ni Kelly nang makita niya mula sa tinted glass window ng kwarto ang pagdating ng isang kotse. Nakita niya si Jessie ang dumating, kaya naman dali-daling lumabas ng kwarto si Kelly at ingat na ingat siyang hindi makagawa ng kahit na anong ingay. Shit, hindi niya dapat ako makita. Damn, saan ako magtatago? Kinakabahang saad ni Kelly na ngayon ay nasa loob na siya ng elevator. Shit, bilis, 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 ah, bilis, bilis. Naiinip na ani ni Kelly. At nang bumukas iyon ay dali-dali siyang lumabas at nagtago muna sa nakadisplay na malaking estatwa ng matandang lalaki. At nakilala niya iyon. Iyon si Don Jackson Sandoval. Napansin niyang nasa loob pa rin ng kotse si Jessie at hindi pa rin lumalabas roon. Kaya naman payuko siyang tumakbo palabas ng pinto Hanggang sa makita niyang bumukas ang pinto ng kotse at bumaba roon si Jessy. Shut, shut. Paulit-ulit na mura ng isip ni Kelly at lihim siyang napapikit dahil sa naramdaman niyang sakit sa naglalakihang mga cactus na nakadisplay sa gilid ng mansyon. Nagtago si Kelly. Hindi na niya alam kung saan siya magtatago dahil konting-konti na lamang ay makikita siya ni Jessy. Mas malaki pa sa katawan niya ang mga cactus na nakadisplay. Marami iyon at magkakasunod sa gilid ng mansyon. Dahil sa labis na gulat, dulot ng pagkakatusok ng animoy mga sinulid na nakatusok sa balat ng babae, ay aksidente niyang nahulog ang tape na hawak niya. Hindi naman makakayuko si Kelly para kunin iyon dahil masikip ang pinagtataguan niya at sobra na siyang nasasaktan sa dami ng mga nakatusok sa binti, hita, braso, lieg at matutusok rin ang mukha niya kapag nagpumilit siyang kunin ang bagay na nahulog. Samantala, pahakbang na si Jessy sa hagdan ng front door nila nang makarinig siya ng mahinang pagdaing mula sa mga halaman nilang cactus. Naisipan niyang lapitan kung saan nanggagaling ang narinig niya at nakalimang hakbang pa lamang si Jessy nang maagaw ang pansin niya sa isang kotseng huminto sa harapan ng mansyon nila. Kaya naman napakunot noo siya at kinilala ang kotseng dumating. Ta- Tide? Mahina at nagtatakang saad ni Jessy nang makita kung sino ang dumating. Mabilis bumaba ng kotse ang binata at malaki ang mga hakbang nitong lumapit kay Jessy. Tide, akala ko umuwi ka na ng probi-" Hindi na naituloy ni Jessy ang sasabihin nang biglang ikulong ni Tide ang magkabilang pisngi niya at kasabay niyon ang biglaang pag-angkin ni Tide sa bibig niyang nakaawang. Sobrang gulat na gulat si Jessy sa ginawa ng binata. Kaya naman nanlaki ang mga mata niya at parang ipinako ang mga paa niya sa kinatatayuan. Hindi siya makapaniwala sa biglaang paghalik sa kanya ng binata. Kaya naman naestatwa na lamang siya at ilang sandali lang ay naramdaman niya ang biglaang pagbilis ng tibok ng puso niya at tila may kakaibang nagwawala sa kanyang tiyan. Habang dinadama niya ang halik ng binata, ay muli niyang naalala ang sinabi sa kanya ng ate Diana niya. Kapag magkalapat na ang mga labi niyo, doon mo mararamdaman na mahal mo na talaga siya. Dahil sa kakaibang tibok ng puso at ang hindi normal na pakiramdam na niyon mo lamang mararamdaman. Please kiss me back, Jessy. Namamaos at mahinang saad ni Tide nang pakawalan nito ang labi ng dalaga. H- hindi ako marunong humalik. Nahihiyang tugon ng dalaga. Kaya naman naisip ni Tide na siya ang first kiss ng dalaga. At sa isiping iyon ay parang gusto niyang maglulundag sa labis na saya dahil malinaw na malinis na babae si Jessy. Sundan mo lang ako. Tugon ng binata at muling hinalikan ang labi ni Jessy. Saan? Inosenteng saad ni Jessy sa gitna ng halikan nila ng binata.
Gayahin mo lang kung paano ako humalik, ani ni Tide. Kaya naman parang na-hypnotize si Jessie at ginagawa na lamang niya ang sinabi ng binata. At hindi akalain ni Jessie na ganun pala ang pakiramdam ng hinahalikan ng totoo at walang halong pagpupumilit. Now, totoo na ito, Jessie. I'm serious. Mahal na talaga kita. Ani ni Tide at niyakap na sobrang higpit ang babae. Yumakap naman pabalik si Jessie at ewan ba niya parang binabara ang lalamunan niya dahil sa sinabi ng binata. Gusto niyang sagutin ang sinabi ng binata subalit tila may pumipigil sa kanyang sarili. Pumasok na muna tayo sa loob, mahirap na. Baka maabutan pa tayo ng mga kapatid ko dito sa labas. Ani ni Jessie. Kaya naman hinapit siya sa bewang ng binata tsaka humakbang papasok ng mansyon. Subalit, nakatatlong hakbang pa lamang si Jessie ay nakaramdam siya na tila may mga matang nakatingin at pakiramdam niya ay may ibang tao sa paligid niya maliban kay Tide. May problema ba? Ani ni Tide sa dalaga. Parang may tao. Mahinang sagot ni Jessie. Malakas ang pandama niya kaya nakakasigurado siyang tama ang hinala niya. Baka pagod ka lang. Ani ni Tide sa dalaga kaya naman binuhat nito na animoy parang bridal style ni Jessie, dahilan upang mapatili at magulat ito. Napabuntong hininga naman si Kelly at pakiramdam niya ay dumudugo na ang mga balat niyang natutusok ng mga cactus. Napapapikit na lamang siya habang dahan-dahang nilalabas ang kanyang sarili sa pinagtataguan niya. Napadapa pa siya sa sahig nang tuluyan na siyang makalabas. Pagkatapos ay pinilit niyang tumayo at maglakad palayo ng mansyon. Malapit na sa gate ng subdivision si Kelly nang biglang bumukas ang high-tech na gate na ginagamitan ng remote control. Kaya naman nanlaki ang mga mata ni Kelly nang makita niyang may tatlong kotseng parating. Huli na para magtago siya dahil nakita na siya ng mga ito. Huminto sa harapan niya ang tatlong kotse at bumaba roon ang tatlo sa Sandoval Brothers. Mukhang nagdala na naman ng babae si Jerome. Ani ni Julius at napapangisi pa ito. Ba't ang daming dugo? Ano nangyari sa'yo, miss? Saad ni Jeme nang mapatingin ito mula sa binti, hita at braso ng babae na may mga dugong lumalabas sa mga maliliit na sugat ng babae. Yumuko naman si Kelly upang itago ang kanyang mukha dahil paniguradong makikilala siya ng mga ito. Same school lamang sila noon. Hey, tinatanong ka namin, kaya sumagot ka. Saad ulit ni Jemen at lumapit sa babae, dahilan upang mapaatras ng mahina ito. Kelly, is that you? Kunot noo namang ani ni Jello nang masilip nito ang mukha ng babae at makilala niya ito. Napapapikit na lamang ng mata si Kelly dahil mukhang hindi na niya maiiwasan ang tatlo. Kaya naman napaangat siya ng tingin at peking napangiti sa mga ito.
Hi boys, late na so uuwi na ako. Ani ni Kelly habang piki pa rin nakangiti at hinakbang niya ang mga paa. Subalit napahinto siya nang taasan siya ng kilay ni Jello. Nilapitan naman ni Jello ang babae at hinaklit ang braso nito. Not now. Kailangan ko munang kumpirmahin kung bakit ka nandito. Ani ni Jello. Oh come on, kuya, nakikita mo naman eh. Suot niya ang damit ng babaero nating kapatid. So natural, isinama yan ni Jerome dito. Saad ni Jerwin. Yeah, alam na natin yan. Pero hindi ba kayo nagtataka kung bakit uuwi ang isang maarting spoiled brat na nakapaa lang at t-shirt lang ang suot? At look, ang dami niyang sugat sa katawan. Hindi naman siguro si Jerome ang may gawa niyan, di ba? Ani ni Julius. Ouch! Jello, don't touch me. Masakit. Inis na sabi ni Kelly nang hawakan siya ng lalaki sa braso. Mas masasaktan ka kung mag-iinarte ka pa. Sakay. Sagot ni Jello tsaka patulak na ipinasok sa kotse ang babae. Dahilan upang mapadaing na naman ang babae dahil sa walang ingat na trato sa kanya ng panganay sa Sandoval Brothers. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.